Ilang kautusan o executive orders ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na inaasahang makatutulong sa ating ekonomiya. Kabilang nandyan ang hindi pagbabayad ng travel tax ng mga biyahero mula sa Mindanao at Palawan na patungong East Asia. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang travel tax exemption sa mga biyaherong magmumula sa mga international airport at seaport sa Mindanao at Palawan. Partikular dito ang mga patungo sa East Asian Growth Area, kabilang na ang Brunei Darussalam, Indonesia at Malaysia. Batay sa Memorandum Order Number twenty-nine ng Palasyo, ipatutupad ang travel tax exemption hanggang June thirty, twenty twenty-eight. Ito ay para maisulong ang economic development sa Mindanao at Palawan, batay na rin sa rekomendasyon ng Kongreso. Makikinabang dito ang mga kwalipikadong pasahero na may kumpirmadong connecting flight mula Mindanao at Palawan patungo sa B I M P I A G A sa loob ng twenty-four oras na maaari nilang makuha sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Iniutos din ng Pangulo ang pagbuo ng Presidential Office for Child Protection o P O C P sa bisa ng Executive Order Number sixty-seven na mapapasailalim sa Office of the President at pamumunuan ng Presidential Advisor for Child Protection. Pangangasiwaan naman ito ng Special Assistant to the President. Layon ng bagong tatag na opisina na bantayan at isulong ang mga hakbang ng pamahalaan para sa proteksyon ng mga bata at matiyak ang kanilang kapakanan, lalo na sa tumataas na kaso ng online sexual abuse or exploitation of children o O S A E C. Sa bisa naman ng E O Number sixty-six, ipinag-utos ng punong ehekutibo ang reorganization ng Task Force on Zero Hunger para matiyak ang epektibong implementasyon ng Enhanced Partnership Against Hunger Program. Dahil dito, magiging miyembro na rin ng Task Force ang D O H, D I L G, Local Governments at Presidential Communications Office. Binigyang kapangyarihan naman ng Task Force na magtalaga ng kinatawan ng kanilang mga opisina na otorisadong magdedesisyon sa kinatawan nilang miyembro. Inatasan naman ng Task Force na patuloy na ipatupad ang mga polisiya at proyekto ng pamahalaan para sa epektibong pagresolba sa kagutuman sa bansa. Inaprobahan din ni President Marcos Junior ang merger o pagsasama ng United Coconut Planters Bank Leasing and Finance Corporation o U L F C at Land Bank of the Philippines Leasing and Finance Corporation o L L F C na siyang naitalaga bilang surviving entity. Sa bisa ng E O Number sixty-five, ililipat na ang lahat ng assets at liabilities ng United Coconut Planters Bank sa L B P, pati na ang ownership shares nito sa U L F C. Inatasan din ng Pangulo ang pag-absorb ng mga kwalipikadong opisyal ng U L F C na maaapektuhan ng E O batay sa kanilang service eligibility at iba pang kailangang requirements. Nakasaad din sa E O na dapat matiyak ang separation incentive package sa mga maaapektuhang opisyal. Ang L L F C at U L F C ay mga ahensya na nakapailalim sa Finance Department na kapwa nagpapautang sa mga negosyo. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.